Halina't samahan nyo na naman ako sa isa na namang adventure papuntang Dingalan, Aurora, na kung saan sa loob ng isang araw ay tatlo, tatlong site ang napuntahan namin, tatlong magagandang pasyalan ang napuntahan namin. At hindi kayo maniniwala na yung isang araw na yon ay napagkasya namin na puntahan ang tatlong magagandang pasyalan dito sa Dingalan, Aurora. At dito mo talaga masasabi na solid at sulit na biyahe dahil sa napakagagandang mga lugar na aming napuntahan. At talagang mananawa ang iyong mata at ang iyong puso ay talagang mag-uumapaw ang kasiyahan kapag napuntahan mo itong mga lugar na uh, pinuntahan namin. Tara at samahan nyo kami guys sa aming paglalakbay dito papuntang Dingalan, Aurora. Tara! Ito nga pala ang plano namin. Uh, after work eh paalis na kami. Ito nga, naghahanda na kami dahil uh, mag-aalas sais na ng uh, gabi dito. At ayan nga, uh, niloloko-loko namin ang aming kasamahan na si Sylvester Dolpo dahil hindi siya makakasama. Dahil kasama siya sa mga uh, tatakbo dito bilang uh, is, sa mga Homeowners Association eh kasali siya sa mga uh, tatakbong officer. Kaya ang uh, malungkot na pangyayari, hindi siya talaga nakasama. Kaya ito, nagkita-kita kami sa may uh, Mindanao Avenue, sa may Shell. At dito ay magbi-briefings muna kami bago kami umalis at magdadasal syempre. Yun ang pinakamahalaga, yung uh, magdasal bago umalis para uh, dagdag protection na rin para kahit papano ay maging safe ang aming paglalakbay. At ito nga, yan nga, uh, nag-briefings uh, pa rin kami kung sino nga magli-leader at kung sino yung uh, mahuhuli, kung sino yung mga nasa gitna. Ako ay ang pinili ko ay sa huli ako sapagkat uh, unang-una mahina yung uh, ilaw ng aking uh, motor dahil stock lang ang ginagamit ko. At pangalawa sa huli eh, si Boss Making, at ang nauunang uh, leader namin eh si yung pinaka-boss namin na si Boss Mark Gerald Velos dahil meron din siyang M D L. Malakas din ang uh, ilaw ng kanyang uh, yung uh, motor. Kaya uh, kailangan kasi yung uh, yung liwanag is balance lang, yung ba, habang tumatakbo kayo at meron kayong uh, tamang distansya sa isa't isa para in case na mayroong uh, yun nga, mayroong uh, wag naman sana yung madisgrasya eh mare-rescue agad. At dito nga sa may bypass ng uh, Plaridel eh, kumain muna kami sa isang restaurant at nilibre kami ni Boss Jack. At kailangan talaga namin dito ay yung uh, lakas para uh, mahaba-haba pa kasi yung uh, biyahe namin dito, kaya kailangan namin mag heavy meal. Kaya marami kami nga nakain dyan sa, sa lugar na yan. At shoutout nga pala kay uh, Lakwachero nga Kusinero. Yan ang uh, owner ng uh, restaurant na yan. At uh, enjoy na enjoy ako dyan kasi may mga kumakanta pa nga dyan. Uh, after nya na nakarating na nga kami sa siguro mga uh, tatlong oras niyan, eh nakarating na nga kami dito sa may uh, uh, tutulugan namin o yung pag-i-stayan namin sa Dingalan, Aurora. Hindi ko na uh, pinakita yung ibang biyahe namin pero napakahaba pa ng uh, binyahe namin yan. Siguro mga three to four hours pa yung binyahe namin bago kami nakarating dyan galing uh, Plaridel. At ito nga pala ang pinakamasarap kapag nandun na kayo sa pinakalugar, eh yung ganyan yung mga uh, magkikwentuhan kayo about sa mga naging biyahe nyo, yung mga pagkakamali sa kalsada eh napag-uusapan nyo, yung ganyan, yung ganyan ba ang pinakamasarap sa feelings, yung uh, nagkikwentuhan na kayo tungkol sa mga uh, mga nakakatawang bagay na nangyayari habang bumabiyahe kayo. Hindi naman talaga maiiwasan na magkamali sa kalsada, pero kailangan mo talagang uh, yung dobleng pag-iingat kasi hindi talaga mawawala yung uh, kaunting mga pagkakamali pagdating sa kalsada. Lahat naman siguro ng uh, rider uh, nagkakamali. At yun ang uh, pinagpapasalamat namin kahit papano eh kahit mga merong mga kaunting pagkakamali eh safe pa rin kaming nakarating dito at hindi kami na paano, walang napano sa amin, walang nangyaring masama sa amin, eh safe pa rin kaming nakarating dito. At ito ang pinakamasarap na party dito, yung uh, magbo-bonfire kayo at pagdating ng umaga syempre dapat magkakape-kape kayo niyan. Yun ang pinakamasarap at tatanawin mo syempre yung uh, sumisikat na araw sa may dalampasigan at habang uh, minamasdan mo yung kabundukan na nababalot ng mga kaulapan. Ito talagang uh, mga tanawin na to ang uh, naka, unang-unang nakakawala ng uh, pagod natin kapag uh, naglakbay tayo ng mahaba. Oo, talagang nakakapagod talaga, di ba? Paulit-ulit kong sinasabi, talagang nakakapagod talaga magmotor. Eh talagang uh, ma masasakit talaga yung, uh, yung mga kasukasuan mo, yung mga katawan mo. Pero pag ganito talaga yung mga makikita mo, eh talagang uh, on the spot o uh, bigla-biglaan talagang nawawala yung mga nararamdaman. Kapag nakita mo na syempre yung mga ganyan kagagandang uh, mga tanawin. At syempre uh, ipinagpapasalamat natin yan dahil meron tayong ganyan dito sa Pilipinas. Mga magagandang tanawin ay talagang uh, dapat nating ipagpasalamat dahil uh, bibihira yan dito sa, sa mundong ibabaw. Yung uh, uh, ganda ng Pilipinas ay naiiba talaga siya sa lahat ng uh, bansa. Kumbaga eh, nag-iisa lang yung uh, ganda ng uh, Pilipinas. At kung uh, talagang ating makikita at uh, ma-explore ba, eh mapapagtanto natin na eh talagang napakaganda talaga ng Pilipinas na hindi mo na talaga kailangang uh, magpunta sa mga ibang lugar o dumayo sa ibang bansa para lang makakita ng mga ah, magagandang ah, lugar o magagandang ah, beach. Dito pa lang kasi sa Pilipinas, eh nandito na lahat ng pinakamagagandang ah, lugar at pinakamagagandang beach. Kung white sand beach lang ang pag-uusapan, eh talagang napakarami natin dito sa Pilipinas. Kaya yung sa mga nakakapanood sa akin, eh, ay try nyo rin yung mga ganitong ah, paglalakbay, yung pag-explore. Hindi naman kailangan natin ng ah, malaking budget, panggas lang sa mga motor natin, eh makakapunta na tayo sa mga gandang lugar. Katulad nito yung pinuntahan namin ngayon sa Dingalan Aurora. Talaga palang ah, napakaganda ng ah, lugar na to. Actually, dalawang beses na, pangalawang beses ko na itong ah, magpunta rito. Pero ah, yung Tanawan Falls lang talaga ang napuntahan ko rito. Pero itong ah, Pacific View Deck, eh ngayon pa lang ako nakapunta rito. At talagang namangha ako talaga sa lugar na to. Talagang masasabi mo talagang ah, siya yung ah, Batanes of the East. Kasi yung palang sa ah, mga kabundukan ng mga hinulma na parang Batanes, eh talagang gayang-gaya. Tapos yung, ah, yung Pacific, yung ah, karagatan, eh makikita mong may mga nakahulma rin yung pati yung mga island, eh makikita mo ang ganda ng pagkakahulma. Pati yung mga puno at bundok dito ay bumabagay talaga sa ah, kalsada, sa bundok, eh makikita nyo, tignan nyo kung makikita nyo lang, oh, ito, di ba? Napakaganda ng mga dinadaanan namin. At talagang mamamangha ka talaga dito at parang nasa ibang ah, planeta ka o nasa ibang bansa ka habang ah, binabaybay mo tong lugar na to sa pinakamataas na bundok na to ng ah, Dingalan Aurora. At dito nga ay dinaanan lang namin yung grotto na tinatawag dahil hindi kami nagpunta ron. Ang pinuntahan talaga namin dito ay yung Pacific View Deck na tinatawag dito sa Dingalan Aurora. Dahil ah, maganda raw yun, sabi ng mga residente dito, eh doon na lang kami magpunta sa Pacific View Deck. Dahil nga eh medyo ah, yung ah, gastos eh nakakahiya na rin sa boss namin dahil ah, sinasagot niya lahat ng ah, pati yung mga entrance namin dito eh sinasagot nila lahat. At yun nga, nakakahiya na puntahan namin lahat. Siguro sa, sa mga susunod na ride na lang namin puntahan yung, ah, yung grotto na tinatawag dahil ah, maganda rin, maganda rin daw doon. At pasensya na kayo na medyo nabubulol ako dahil wala naman akong script na ginagamit. Ayan, kung makikita nyo yung Pacific View Deck, yan yung ah, ah, magandang ah, puntahan din dito sa Dingalan Aurora. Kaya guys, kayo, ah, magpunta na kayo dito sa Dingalan Aurora dahil talagang napakaganda at napaka-amazing. Ang entrance nga pala dito per head is seventy pesos dahil ah, twenty sa parking at fifty sa tour guide. So bali uh, eleven kami dyan, eh nagbayad kami ng ah, one thousand fifty.
fifty ang binayad namin para sa uh, yung kasi may tour guide kaming kasama. At eto na nga, yung papunta kami sa Tanauan ay ang uh, entrance naman dito ay twenty pesos lang per head at uh, makakapaglangoy ka na sa uh, pinakamagandang falls dito sa uh, Dingalan Aurora, ang Tanauan Falls. At dito nga ay kinuha yung ticket namin para i-validate at pinayagan na kaming uh, makapunta doon sa falls. Eto, yung, yung kasamahan ko na rider, yung bagong rider namin sa trabaho ay talagang excited at kinuha agad yung camera. Uh, tatalon daw siya dito sa falls. Uh, sinampulan niya agad yung uh, falls. Tignan natin kung uh, mabangis ba to sa pagtalon sa falls. Ayan. Tignan natin. Wow! Wow, solid! Diba? Napaka-solid ng, uh, ng uh, talon na to, ng falls na to. Napakalinaw din. Parang yung sa mga napupuntahan ko rin na ibang falls, napakalinaw nito guys. At sana eh makapunta rin kayo dito sa napakagandang lugar na ito. At medyo matao na rin tong uh, lugar na to dahil sa dami nga ng uh, turista na nagpupunta rito. At siguro eh marami na rin uh, nagbablog dito at nakikita tong uh, falls na to. At dyan sa part na yan eh ako naman yung uh, tatalon. At mahirap pala guys kapag mayroon kayong uh, damit. Kapag tumalon kayo ay mas maganda siguro kapag uh, naka ano lang kayo, yung wala kayong pantaas. Kapag sa lalaki lang yun ha, hindi sa babae. Eh parang ang bigat sa katawan ng uh, ng ano ng damit. Tsaka nakatsinelas pa ako diyan kaya medyo nahirapan ako diyan na uh, lumangoy. Parang uh, malulunod nga ako diyan eh. Nahirapan ako dahil may tsinelas ako. At the same time eh yung damit ko. At kaya medyo nahirapan ako lumangoy diyan. Kaya ang uh, suggest ko eh kapag magki-cliff jump kayo eh dapat uh, kung maaari eh short lang yung uh, gamitin nyo at tanggalin nyo yung mga tsinelas nyo dahil nakakasagabal yan sa paglalangoy ninyo. At the same time meron, meron din akong hawak na camera kaya medyo nahirapan ako dyan. Hindi naman ako nalunod, nahirapan lang ako talagang pumunta sa gilid dahil nga yung uh, damit ko napakabigat sa katawan at yung tsinelas ko hindi ko maikampay yung paa ko dahil nga nakatsinelas ako. Ayan nga, tinanggal ko na sa part na yan yung tsinelas ko para mas madali akong uh, makalangoy. O di ba napakaganda ng uh, nature. Sana someday kayo sa mga nanonood dito ay makarating din kayo sa mga ganitong lugar, ganito kagagandang lugar. At sana na-inspire ko kayo sa video nga ipinakita ko sa inyo. At maraming maraming salamat especially sa aming boss, sa mga boss namin, si Boss Mark Gerald Velos at kay Mark Dolpo. Shoutout po sa inyo mga boss. Uh, dahil sa kanila ay nakaraos yung aming mga pagdating sa mga pagkain yan, pati yung accommodation namin eh sinagot na rin nila. At muli sana na-inspire ko kayo at huwag niyong kalimutan sana guys na i-follow ang aking uh, Facebook page BARAKO ng South at ang aking profile na Remio Manforte.
Can you cast me Back.
Maraming salamat!
She took off on a railway. I'm sitting on my tail.